Balik sigla ang negosyong talipapa ni Aling Dandy sa Barangay Lourdes Extention sa Baguio City. Ito'y matapos maiayos ang reklamo nilang matagal na konstruksyon ng drainage system. Problema lang nila, hindi konektado ang ginawa nilang drainage system sa main sewer line sa kahabaan ng Naguilian Road.
Natapos ito, ma'am, nung kasi sinimulan nito January four yata, dalawang araw lang natapos na ito. Pero hindi na nila, hindi naman na nila tinutuloy. Ang problema, pag umulan, walang lalabasan ang tubig, dito lang din kami ang mababaha. Kasi hindi pa sumusulpot sa, hindi pa nila naisusulpot sa Panaguilian. Walang lalabasan yung tubig. Eh tinanong ko yung subcontractor, hindi na raw nila itutuloy kasi hindi sila nabayaran.
Depensa naman ng subcontractor na tumanggi ng magpakilala.
And the first time, ngayon lang po nangyari sa akin nga po ito, is hindi makabiling, hindi ako makabaya, yung parang hindi ko, hindi ako makasingil ng tama. Ang concern ko lang naman po dun, ma'am, bakit pa sila magbibigay ng subcontract o kaya ipapasub ko ng isang bagay na hindi naman nila kayang backupan? Ah, ngayon, ma'am, sir, inahabol ko sila na humingi, nagmamakaawa ako sa kanila na mapasahod lang yung tao, maibigay lang yung obligasyon ko kasi ako po yung ta- nagtawag ng tao para mapabilis lang po yung project nila.
Ilang ulit niya na rin daw sinubukang kausapin ang orihinal na kontraktor ng proyekto na nagpasa sa kanya ng proyekto, pero hanggang ngayon ay hindi pa ito sumasagot sa kanyang mga text at tawag. Laking pasalamat na lamang niya at mayroon siyang hawak na dokumento, kaya ang hiling niya,
Mapasahod ko yung tao ko, <laughs> yun lang po. Concern. Ah, ma'am, yes ma'am, nakita naman po ng mga ano dito, nagtatalipapa. Pang, sabi nga po nila, pang-apat na po ako. Yung apat na yun na nauna is, ay tatlong nauna is, wala pong pinanghawakan ng documentary, tapos mga papers. Ako ma'am, iba po ako.
Ayon naman sa City Engineering Office, ang proyektong ito ay terminated na dahil sa hindi magandang pagkakagawa ng proyekto. Dahil dito, posibleng bayaran ng kontraktor ang pamahalaang lungsod sa nagamit nitong pondo sa proyekto na nagkakahalaga ng seven point nine million pesos, pero depende pa ito sa assessment ng City Engineering Office.
Uh, we will also evaluate the accomplishment nga na nalpas da, to be fair also with the contractor.
Mm.
And then uh, after evaluation of the one, then uh, iso diayon, we will recommend it to um, the Bids and Awards Committee, D J I N T uh, possibility uh, alaan to the second lowest bidder, no mabalin di tikas niya, because it will be it will depend on the Bids and Awards Committee if they will uh, accept the J I N T recommendations nito tapno matuloy manan matuloy manan di project and under the second lowest bidder.
Mm. Base sa construction tarpaulin ng proyekto, nakilala ang kontraktor na Jeros Construction and Supply. Isinangguni na ng City Engineering Office ang problema kay Mayor Benjamin Magalong at hihintayin ng ahensya ang pasya ng alkalde. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.